Hindi lang.
Ako? O si Janjan.
Ah.
Nakakaya kay Janjan, naghihintay to.
Ikaw ano, boss?
Hinihintay ka ni Janjan. Kung ako lang, lalaro ako sa'yo.
Ay, dyan, dyan, dyan.
Kaso entendido ako. Ano yung pinaghihintay dito?
Kayo nakaset eh.
O sige, pabibigyan mo.
Ha?
Di ba, Jan?
Susunod na lang.
Talo ko na, wala, wala ko na ako ba?
Pare, sisa ko pare. Oh, sige.
Susunod na lang sa set.
Sa susunod, babalik ako dito.
Batang Mamaw versus Batang
Alien. Kahit ano.
Kaya naghihintay sa'yo, narinig ko siya eh.
Batang alien.
Nakakaya, ah.
Nakatiba yung ito. Punta ka sa vlog ha.
Sa kami pinadala niya yung nasungot.
O, ito, coming soon ha.
Batang alien po.
Narinig ako, mananayan talaga yung Janjan.
Si Daniel versus Batang Alien.
Kung ako lang talaga, lalaro talaga ako.
Coming soon yan.
Nandito na ako eh.
nine fifty.
Magpa-shoutout ka balita mo ni. Puta na, na boss. Ang baka naman batang batang kay, batang batang alien.
Shout out Daniel Bote Baka lang.
Malaki ka pa dyan, Daniel.
Ito pera tong.
Agol, bero yan.
Ilan taon ka na? Ah.
Diyan may pakitig.
At yung bote Daniel.
Kaset na lang pare, no?
Ilan taon ka na?
Diyan may pakitig dyan.
Huwag na pala sa
Pakita, pakitig gilas.
Ah.
Dalma. Pakita gilas.
Okay.
one eight ay.
Diyan may pakitig.
Sa kay ko sa
Uy, dyan, tingnan mo, tingnan mo.
Oh, three sixty kaya kaya.
Mamanto ka. Ay.
Basta, naman na kayo.
Tingnan mo.
Ah, game.
Game, game. Pagbitawin mo yata muna eh.
three sixty.
Oh.
Pulo yun.
Pare, next time.
Pagbitawin mo yata.
Kaya?
Last.
Ingat kayo kaya, ingat kayo. Oh.
Oo.
Ano kape oh?
Ingat kayo. Ano?
Ay, ito ne.
Sayang man. Oo, ingat kayo.
Right, box right.
Oh.
Oh, dalawa ulit tayo, father.
Ano bigyan mo yung score?
Diyan ka na muna.
Wala kayo score pala.
Sige.
Hindi maula rito.
Hindi na yan.
Daniel! Dito sa mesa na to. Si Bakto dyan siya.
Baka talaga, momon.
Hmm.
Lamang ka, lamang ka na ganyan yan.
Puro talo dito, ne. Ne, ne. Puro talo, ne. Lamang ka pa, ne. Oh.
Nawari ko, maganda na nga yung talo na.
Una, ne. Wala ba na mama, ne.
Mas papanalo na. Baka bilang ka mo sa pikas ni Hindi. Hindi mo na yung scatter. Oy, busy.
Ano sana sa... Oh, alam mo na yun. Good shot yan.
Oh.
Ano, pre, kami mga five na ano, five zero.
<laughs> Dito, muntak na five zero. Kaya not bad na din kahit tumayo si Joey.
Oo.
Kanino to?
Ano yan?
Ayan, sa akin yan. Kay Janjan niya. Binili ko.
Ah.
Asan ka?
Ano ka? Sa puro balik ko. Uy!
Opo.
Higa ka na.
Tinalo ni Jomar yun. Sabi-sabi matibay tira ni Jomar. three zero.
Di, di mo ka nagpapakasigurado ka rin sa swerte yan lang naman kasi.
Ano, ano mo tira talaga sa kanya? Hindi.
Oh.
Hindi niya na
Swerte yan lang naman yung pula eh. Talaga.
Hindi mo napansin yung tira ni Papa.
Eh kung pangit yung tira ni, ni Antonon. Oh.
Dinidiskarte na niya.
Pangat yung tira.
Oh.
Linalapit niya sa butas lang sa tira. Tapos sabay facing ang ginagawa niya. Ganun lang ang laro nun. Pero kung sa bagay din lang, mas matibay tayo din yun. Pangit na ang binibitawan mo.
Ano yung ano, yung disc kanina, last ball. Hindi ko nakuha. Naiwan ako sa ano yun eh.
Matibay.
Pero,
Matibay oh.
ano din kang anti ka na reta.
Wala lang. Talaga.
Talo na naman tayo.
Talo na naman tayo.
Bata laban sulit dito eh.
Zero.
Ito.
Talaga.
Oh, baka magbatak ka, magbatak.
Mamaya babatak nga ako.
Hello, sa Indo. Ano yun? Laban niyo doon.
Lalaban talaga natin yun. Ba- bakas-bakas tayo.
Oo.
Baka sa...
Kahit ako. Kahit dos-dos lang.
Mamaya babatak ako.
Kaya mo, maliit pa sa inyo yan.
Sabi lang niya yun yan na matibay yung tira niya. Nagpapalakas ng
Hindi pa pala sila matu matutugpak, no? Wala nila, walang batak si Daniel, Daniel. Alam mo na, araw-araw eh, Daniel.
Meron mamaya magbabatak na ako eh.
Araw-araw batak, Daniel.
Mamaya magbabatak ako ba? <laughs>
Walang bata ka mga sa'yo eh. Ay, palit pala yun.
Makakuha lang yata ni Momon eh.
Si Kuya Brian umuwi. Umuwi si Kuya Brian, wala ng pera.
Ah, kung ano eh.
Eh kung may pera pa yun, lal- pap, ano, nabidyo pa yun ah.
Kaya yung manager niya.
Brian na.
Paano po eh?
Ano kanina?
Oo.
Gago.
Talo rin yun.
Good shot.
Hindi man pinaporma si Parin Joey, ne? Ne?
<laughs>
Putang na.
Awi.
Pre, yung pinino niyang dos. Yung timba.
Oo, ne? Di ba yun, ne?
Para nakita ko dito niyo kay Master Manon, madami sa nila.
Di ba? Matibay naman talaga sa pinahan yan, pare.
Oo.
Si Gawat. Tibay sa pinahan.
Lumalagot ako kaya na eh.
Pero kung yung pinakita ng tira ni Parin Joey, yung kalaban niya si Al Talavera, ganun tira niya. O, das yun ah.
Ay, scatter.
Ibig sabihin, walang batak na eh.
Yung general, oh.
Dapat pinabatak mo muna ka rin sila kanina.
Sana yung katawan ni Joey kanina, pre.
Di, iniisip nga niya, wala nang pangalawa.
Nanginginig siya kanina.
Galing ang tinda eh.
Nakulit kasi, sabi niya di na siya magtitinda.
Talaga.
Uy, uy, ingat ka.
Man.
Talo na naman
Tira ka na. Talo na.
Live.
tayo.
Ha?
Yung kanina ano? Upuan!
Oy, yung cover, ano?
Yung cover!
Ay, labas mo.
Tumakbo pa. Uy!
Uy, makapal pa.
Takbuhan pa tayo mga kaibigan.
Ah, putang na.
<laughs>
Manipis pa.
Bakit na ako ah.
Konti. Pumonda na mga pitya.
Tama mga infection.
J F.
Pumonda na mga pityas.
Ano
Ay no, para tagawat na rin eh.
Talo. Talo na naman dito. Puro talo, puro talo.
Mga pabuta mo nga.
sa mukha. Uy, pinaputok!
Wow, pumutok ko.
Pinaputok, tinutok.
Ay, parang
O yun, di mo narinig, pumutok. Kung ano tayo tangkasabot mo na din kayo eh. Kaya mas <laughs> yung bahay yung bahay.
Tinalo siya dun kantik na. Swerte lang eh. Swerte lang si Antik.
Hmm?
Pero matibay rin.
Tibay ah.
Putang na.
Kalaban ni Bayoko lang kakawasay, parehas lang sila. Wala palang practice si Bayoko, kaya ganyan. Eh, parang nila dyan, di ba parehas? Karen? Parehas laban nila. No? Nakita niya lang kasi wala laro si Janjan, kaya binigyan na naman kong gas.
Uy, Kirino Cross.
Mala, mag, maglalaban, madami na maglalaban yan dito. Gawat din din. Sineset ko din, pare.
Oo. May laban din si Gawat kay Timbog pre. Sa tira niya.
Oo talaga. Nakita ni Gawat yung ano, tira ni Timbog.
Wow!
Ay! Tug! Tug! Tug!
Bubble gum, bubble gum.
Pakilala ka na. Mamang tama mga pitsa.
One, sorry.
Ay, sorry,
Sorry na, bearing na.
Bearing.
Ah, meron na ba? Nakita na ito.
Talaga.
Bearing. Isa. Yellow. Red.
Bakit sino yan?
Joel yan. Cutcut. Parang ayaw eh. Hindi ko kaya pre, ewan ko na lang, kabisa ka Parang, yung Mark, parang ayaw.
Sino?
Ah.
Babad, dire. Oo.
Yari na. Tama na.
Panalo!
Ha?
Panalo.
Panalo?
five zero.
Five zero?
Hmm. Yung kalaban.
five zero, yung kalaban.
five zero ang kalaban. zero siya. Isang set lang.
Hey.
Eh, wala na eh, awit na. Nasa bitan.
Yan naman. Press, press, level to seven, limang sa eight hundred. five zero yung
May zero kasi.
Oo.
Hindi mo nakaporma. Gawat.
Bakit nasa dawari?
Eh, ayaw niya ng panalo.
Titinda.
Ha?
Hindi.
Titinda. May kasama pa siya kanina.
Kanya pre, nanginginig yung katawan.
Oo.
Dadadali kamaon.
Yung kamay.
Dapat, dapat ka rin siya malalaban na yung mapin Ha?
Oo, sabi ko na nga sa kayo, huwag niyo na pipigyan ng...
May, may kasama siya kanina, di ba? Long hair.
Ano pang panalo?
Talo rin yun.
Ay!
Ano naman, oh.
Hindi na.
Kaya may sabutya naman yata ito. Sabi ni Joey, yung ano na pre. Yung side na si Joey.
Kambong.
Ha?
Talo si Kambong, isang libo.
Talo si Gambong. five fifty sa loob yun eh. Side bet pa.
O, tapos side bet pa.
Parang si Jensen, gano'n din, isang libo din.
Oo.
Tigil-tig isang libo sila.
Momon talo mo sandaan. five fifty rin eh. Talo siya.
Okay. Nakasabi din ng five fifty, sabi ko five fifty sa loob ko.
Tapos, side bet niya, isang daan. Hindi, two hundred pa lang side bet mo. seven hundred, seven fifty.
Yung yan yan yung
Sino na lang yung Joey?
Talo, hindi mo naka-score. Daniel, may laban sa linggo, pagandaan nyo.
Sino kalaban niya?
Bata lang din. Malaki pa siya. Nandito kanina.
Wow!
Kasama ng kalaro ni Joey?
Pupusta talaga ako, ha?
Kasama ng kalaro niya?
Oo. Ay, tres, tres daw.
Hmm.
Hmm. May gawa na yung tako niya eh. Doon pala, meron talaga doon niya.
Eh!
O, hayaan mo, samahan niyo ako doon, no?
Okay.
Napapanipis niya.
Papa papanipisan ko yung isang taong papilya.
Dalawa yung pinanipis ko, isang daan eh.
Niloloko pa nga.
Sabi ko magkano ko lang bahala, isang daan.
Mas ma- malaki na nga yung isang daan, sabi niya.
Kalaki naman yan, sobra pa yan, sabi niya.
Ha?
Sabi niya, ya, malaki na daw yung isang daan.
Kukunin to, kukunin, kukunin natin tako sa Gibara bukas na.
Eric zero ah!
Nagsalita ko mo.
Sa bahay. Papayagan ko pa ito.
Doon mo lang palagyan sa Gibara.
Kaya nga eh.
Uy!
Palagyan mo ng tape, sing-sing.
Oo.
Para may suporta yung ano mo. Pangit pag walang sing-sing.
Ay, kalaban ka. Ha? Nakita mo.
Ayun na.
Wala ko kanina. Kalaban ka kanina. Ganda mo naman. May pareha na. Oo nga, may pareha.
Bukas na.
Oo.
May drop ball.
Oh, ano, wala pa.
Wala pa. Siyempre, ganun talaga yung pag bukas maglalaban, drop ball.
Ano oras sila laro? Gabi na rin.
Pero meron na.
May mga barko.
Pero,
May barko pa mga barko. Ang dami naman nun.
ilan ba yung ride?
Marami.
Ay.
Ayan po. Ang dami.
Nakaporma ko lang.
Bangka.
Anong bangka?
Ay, barko, barko.
Viking?
Viking.
Uy, wag kami ngayon,
Basta.
Sumagot.
may
Ferris wheel.
Oo, ayan.
Jollibee.
Mm-mm.
Ano ba?
Parang may kabayo yata.
Ah, uh, hindi na nag-uwi.
Kabaya?
Bablas lang talo siya.
O, yung bola-bola.
five zero din siya. five zero naman sa Sergio.
Ay, yun nga.
one one.
Kailangan din sa
Gusto.
Mga three days na yan.
Ay, poki-poki, wala. Ano poki-poki?
Four days din na.
Pero meron ng mga natayong ano, drop ball.
Mm. Pagkain.
Uy!
Ay, scatter.
Uy.
Dati, ten times.
Pagkain?
Baliktad pa yun.
Pagkain. Pagkain.
Hindi na natabilok yun.
Ngayon pa.
After ten times!
Hmm, kanina.
Yan naman.
Tama, di na dead space.
Ang ba John nag-scatter eh.
Saan?
Jolene.
Saan? Ay, katibay mo. Uy!
Dali na to.
Uy.
Hindi, ayoko na.
Awi! Break, tara, lima na.
Ha?
Lima, lima.
Ayok. Ako.
Kaya meron na rin.
Sabi mo
Break.